Tama ba yan? Alamin po natin kung tama ba na bumaba ka sa isang umaandar na sasakyan. Alam mo ba, ang isang uri ng sasakyan, kotse, jeep, bus, truck, tricycle, ay ginagamit para makarating ka sa iyong lugar na kailangan mong puntahan ng mas mabilis at mas maayos. Lalong-lalo na kung gusto mong pumasok o umuwi sa takdang oras. Ngunit kapag umaandar pa ang sasakyan, huwag ka munang gumalaw. Hindi po ito ligtas at kahit hindi naririnig ng tama ng driver na papara ka, manatili ka lang sa loob ng sasakyan. Kaya tama lang po na manatili ka sa loob ng sasakyan kapag gumagalaw pa ito. Wag na wag na wag na wag kang bumaba sa isang umaandar na sasakyan kasi masasaktan ka lang, mapapahamak ka lang, mai-injure ka lang. Hindi ligtas ang basta-bastang bumababa ka sa isang umaandar na sasakyan, kahit ano pang uri yan. Hanggat maaari, maghintay ka hanggang sa tumigil ng nagmamaneho ng sasakyan. Ikaw, tama ba yan? Ano ba talaga sa tingin mo?